Lahat na sa pamilya namin, ikinulong nila. Si Melissa, ikinulong ni Roberto kung hindi ko alam kung saan. Tapos yung anak namin, inilagay nila sa kulungan ng aso. Napakasama nila!
Relax. Walang pagdadalang matino yung galit mo.
Hindi ako pwedeng manahimik, pare. Nagdurusa na ang mag-ina ko.
May balita na ba sa tita mo kung paano niya mapapabilis ang paglaya mo dito?
Hindi ko na kayang hintayin pa yung Rebecca. Kailangan ko na makatakas sa kulungan nito. Siguro nga bobo ko kagaya ni Armando. Pero kailangan ako ng pamilya ko. Kaya ilabas mo ko dito kung ayaw mong patayin kita. So,
Tumahimik kayo! Tumahimik kayo! Castro! Kung di ka ba nahawa ng kapaliwanag de Leon, hindi ka makakatakas dito! Makakatakas ako dito. Lalabas ako dito! Lumayo kayo kung ayaw tuloy ako to! Ah! Castro, huminahon ka. Mag-usap tayo.